<laughs> Hi! <laughs> Hi mga ka-plastic! Andito ako ngayon sa Tokyo, Shinjuku. Magkita kami ni Ate Mien. Pupuntahan ko sila sa Ueno. Kararating lang ng romance car namin sa Shinjuku. Kaya ito, gala-gala. Magala talaga ako. Kaya <laughs> magstay ako ng one night dito sa Ueno. Ang problema mga ka-plastic, naiwan ko yung damit ko para bukas. Kaya bibili na lang ako sa Gio or Uniqlo. <laughs> Katangahan eh, katangahan. Ito lang dala ko. Naiwan ko yung paper bag ko na may lamang damit para bukas. I am here now sa Ueno. Hahanapin ko muna sila ni ate. Nandun daw sila sa may Starbucks. Sa Fiat. Sa Atri East ko. Saan kaya sila? Hanapin na lang natin, no? Kung saan sila nag-antay. <laughs> Yan. Daming tao sa Ueno. Tagal ko nang hindi nakapasyal dito, ah. Buti na lang, maganda ang weather ngayon. Ayan. Kaya, okay, later na naman ulit. Dito daw sila mag-antay. Nasaan na kaya si Ate Mien? Where is Ate? Saan si Ate? Ayun. Ayun si Kuya Tripon at saka si Ate Mien. <laughs> Hi!
Ay, Diyos ko.
<laughs> Ayan, Kuya Tripon!
Grabe. Kuya
Welcome to Japan!
Kuya wa ani Haponesa eh.
Kanina pa mo ba yung galaw nila? Ang duha ay unsa kay pangtan-aw na.
Naglingaw.
Ayan na sa Ate Mien.
Kinsa man na?
Ayan na, nagkita na kami. Woo! Wag na kayo umuwi ng Pinas ha.
Unsa nag-live ka?
Wala uy. Video ra na. Ako ra na i-post ba.
Oh.
Kuya Tripon, ang guwapo.
Ito, nalami hapon dire.
Amo ning kuan ha, amo ning amo. Siya bahala karon sa tanang bayranan.
Amo.
Char. Pag-uwi sa Pilipinas, mapiangas Kuya Tripon.
Uy, mami na sa kato sa Uy, buing gede oh.
<laughs> Maingon.
Bani gud bani gyapon ka ba?
Gihold up ang bani nito ko.
Andun niya.
Ayan, si ate.
Ah!
Hello. Hi, Wa ko niya gikuha.
Wag ka na umuwi, te.
Ako na lang nani.
Ah. Bilin lang ka diri, te.
Wa ko nimo gi kuan. Wa ko nimo gi-invite.
Ibilin na, kuya. Ibilin ni diri, kuya.
Uy, Korea. Wa ko nimo gi-invite pa anhi no.
Di man na, di pa man ko pwede god.
Ay,
Ah, kung dili kuan.
Asa ang Ueno dito? Ay, Ueno. Ang Uniqlo dito paingon daw.
Ueno, tana. Dito.
Diba niya sila diha?
Asa man sila?
Paingon.